Oh! Naku po. Sarado pala. <laughs> Ay, hindi pala tayo makakatawid dito. Ay, hanggang dito lang muna. I'm sorry. I'm sorry. Hindi pa tayo makakatawid. Ongoing construction pala. Ay, nak. Malapit na mayari. Wala, hindi pala makakatawid. <coughs> Ibig sabihin, babalik tayo. Hindi pa pala makakatawid. Sira pa. Pero kung wala yung bako, makakatawid tayo. Kaso lang may nakaharang na bako eh. Sarap maligo dito. Wala, babalik tayo guys. Kasi may nakaharang na bako. Pwede naman sumingit, kaso lang eh. Kaya nga hinarangan yung daan ng dilaw na ano eh, para huwag lumusot eh.
Anim pa.
Kabilaan niya ini pare.
Saka na lang.
Dalawa, tatlo, lima, lima yan.
Next na lang tayo dumaan. Kanayari na. <clears throat> Ang plano natin kasi, pupunta tayo dyan sa kabilang bayan. Dito ko dumaan sa backdoor. Yung ating plano eh, hindi natuloy. Plan B.
Pag hindi natuloy ang plan A, plan B. Wow!